Isang madamdamin na naman po ang napatakbo dito sa Regine Bernardo Beauty Salon dahil ang hinaing po ni Madamdamin na itago natin sa pangalang Madam Emengard. Si Madam Emengard po ay bukod po sa mga mararaming puting buhok, ang pinakahinaing po niya ay ang paggupit po niya sa kanya. Tignan niyo naman po yung pagkakagupit po sa buhok ni Madam Emengard. Miyayaliwa ne rugu direction, ating papunta king Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya naman po, ang bukod tangi at hiling po ni Madam Emengard ay makulayan, matreatment at higit sa lahat, magupitan ng maganda na magkaroon po siya ng hustisya. So, kinulayan po muna natin si Madam Emengard para nang sa ganun matakpan po yung mga white hair po niya. And then, magti-treatment na po tayo na ang gamit po nating treatment sa kanya ay ang Cysteine Straightening plus yung U Keratin na pang Brazilian Keratin treatment po natin. Perfect combo po ang dalawang ito. Ito po yung Cysteine Straightening. Ikusog po natin dahil medyo liquid po ngayon yung ating bagong Cysteine Straightening. New packaging po siya. At ang kagandahan po dito ay puro-puro na po natin ilalagay sa buhok ni Madam Damin. Make it sure na shampoo po siya ng clarifying shampoo. After that, patuyuin po ito ng 80 to 90%. So, mas maganda kung tuyong-tuyo po yung buhok dahil liquid na nga naman po si Cysteine Straightening para kaagad pong pumasok at mag-absorb sa buhok ni client. Lalong-lalo na kung ang buhok ni client ay bugbog po sa bleach. So, ang paglalagay po, kailangan po wag pong isagad or idikit sa anit para nang sa ganon, hindi po magkaroon ng skin reaction kung meron pong allergy si Madam Damin. At ibabad lamang po ito ng 30 minutes. Pero kung makapal yung buhok, hanggang isang oras po pwede po. Okay lang naman pong lumagpas sa isang oras dahil super safe po ang Cysteine Straightening na product na ito. After that, pinawash na po natin si Cysteine Straightening. Super wash lang po, wag pong ilalagay kahit anong hair spa or conditioner. At ilagay na po natin yung U Keratin treatment at ibabad lamang po natin ng 15 minutes. After that, i-blow dry na po natin at plantsahin na po natin. So, hindi ko na po na-videohan po yung part ng pagbo-blow dry at pagpa-plancha. Alam niyo naman po kung papaano po yung technique ng pagpa-plancha sa Cysteine Straightening. And ginupitan ko na rin po si Madam Damin para magkaroon po ng hustisya ang gupit po niya na number one po talagang iniindak at hinaing ni Madam Emengard. And as you can see, talagang nabuhayan na po yung kulay ni Madam Damin plus yung gupit po niya. At the same time, na-treatment na rin po siya ng combo package po namin. Ito po yung before po niya. Kung pagmamasdan niyo po, kung pagbubulay-bulayan niyo po ang kanyang buhok-buhukan, Madam, ay ta, atin ya pa keng patilya rugo, tiktakan de, bal nanu yang gupit rugo ini. So, marami na rin po siyang puting buhok and natakpan na po yung kanyang white hair. Sa mga maraming white hair po, ganito po yung ipakulay nyo para nang sa ganon, kapag tumutubo, humahaba, sumisirot-sirot, hindi po halata. Kasi kapag pinadark mo yan, pinablack mo yan, 1 week pa mu, susurut na itang maputi nang buwak. So sa mga madamdamin pong nagustuhan po ang bidyong ito, paki-follow, pakipuso, paki-share na rin po at sabihin niyo po kung taga saang lugar po kayo para na sa ganon, malalaman ko kung saan nararating ang bidyong ito.